Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome po sa ating pong sumada. At ngayon naman po ay isusumada natin ang ating pong petsa para po ngayong May three, twenty twenty-five. Sa muli, sa mga subscribers po natin, sa mga viewers po natin dyan, sa mga bago pa lamang po dito sa ating sumada o sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada dito tayo sa May. Ayan, five pa rin po tayo dito. Atres sa ating petsa, twenty-five sa ating taon. Ayan, May three, twenty twenty-five. Simplify muna natin sila. zero plus five is five. zero plus three, three. two plus five is seven. Dito din po sa bandang gitna, five plus three is eight. Uh, three plus seven is ten. Ganoon din po sa bandang baba, eight plus ten is eighteen. Ito po ang ating unang numero, meron tayong eighteen. At yun pong kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Combine lang po itong tatlong numero dito. five plus three plus seven is fifteen. Ito po ang ating kapares na numero, meron tayong fifteen. At uh, pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon na yan. fifteen, eighteen or eighteen, fifteen. Ayan mga idol, at two digits din po sila. Ayan, fifteen at eighteen. Kaya sisimplify din natin yan bago natin sila isumada. Ayan, unahin natin yung fifteen, one plus five is six. Dito sa eighteen, one plus eight is nine. Ito yung ating isusumada, six at nine. Unahin natin isumada ang six, kunin muna natin yung fifteen. Sumada fifteen, one plus five is six. Pwede dyan yung thirty-three, sumada thirty-three. three plus three is six, at twenty-four, sumada twenty-four. two plus four is six. At uh, dito naman po sa nine, kukunin muna natin itong eighteen, sumada eighteen. one plus eight is nine. Ayan, pwede rin yung thirty-six, sumada thirty-six. three plus six is nine, at twenty-seven, sumada twenty-seven. two plus seven is nine. Ayan mga idol, yan po yung mga numero natin na pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayong May three. Meron tayong six, fifteen, thirty-three, twenty-four, nine, eighteen, thirty-six at twenty-seven. Rumble lang po natin sila, pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At para naman po sa ating sample, kinuha natin dito yung uh, fifteen. Ayan. fifteen and thirty-six. fifteen, thirty-six. Then eighteen, six and eighteen, six, eighteen, uh, twenty-four, twenty-four at nine. Ayan mga idol, ito po yung mga sample naman po natin nakuha dito sa ating sumada ngayong May three. Meron tayong fifteen thirty-six, six eighteen at twenty-four nine. Ayan, meron tayong tatlong kombinasyon dito at kung nagustuhan po natin itong mga numerong nakuha natin dyan, pwede, pwede po natin matayan ito. Pwede naman kaya sa mga numero natin dito, pwede tayong makakuha, magdagdag kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong May three, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po.